Yan. Blue crabs. So, good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ito mga idol. Alimasag ulit ito mga idol, ang ating lambat. So dito na tayo sa laot. So yan, kuha ko na yung buyaw mga idol. So ito na rin yung ating buyaw. Yan, hawakan na natin. So dahan-dahan na tayo mga idol hihila. So abangan nyo mga idol. Papatak na tayo ng ating lambat. Para malaman natin mga idol kung ano ang kanyang huli sa araw na ito. O ito na mga idol. O yan o, simulan na tayo mga idol. Ating pandaw. Alimasag ito mga idol, ang ating lambat. Yun! Dito sa tapat mga idol. Sa unahan ito mga idol, oh. Blue crabs. Mga limasag natin mga idol. At ito na yung ating pangalawa mga idol na alimasag, oh. Babae na. At yun mga idol, may pumuputi sa ilalim. Ito. Yan. Pangatlo natin ito mga idol. Oh, blue crabs. At ito na yung malaki-laking babae mga idol, oh. Yan. Yan ay tumuloy-tuloy na mga idol. Ito pa. May kasamang isda. Nandyan agad mga idol ng isang babae at may kasama pang isda, oh.
Ito pa mga idol, may kasunod pa mga idol. Oh. Yan. Babae. At ito oh. Oh, blue crabs mga idol, dalawa. Yun. Babae mga idol. Oh. Pahabol na yan mga idol. Malapit na matapos ang ating lambat mga idol. Oh, yan mga idol, patapos na yung ating lambat. Ito, mayroong pahabol mga idol, oh. Yan. So, balik, pakita ko na lang mamaya mga idol ang ating huli. Nasa tabi na tayo. Sinundan din ito mga idol, oh. Yan. Oh, panay babae mga idol dito sa dulo. So yan, sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa aking munting channel. Pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Ito na, yung pinakadulo. Ito na yung pinakadulo mga idol. Oh, yan, bato na. Oh. Ito na, ito na. Ito na.
A few moments later.
O, balik kita, tapos ko lang magtanggal ng ating huli mga idol sa ating lambat. Yan. So ipakita ko na lang mga idol ang ating huli. Nilinis ko na rin ito mga idol. Yan o. Aray ko. Yan mga idol. So yan yung ating huli sa araw na ito mga idol. Nilinis ko na yung mga idol. Ilalagay natin dito sa balde. Yan o. Yan lang mga idol ang ating napagtiyagaan sa umagang ito. Yan o. Ilang piraso lang talaga mga idol. Ito mayroon tayong apat na blue crabs pala mga idol. Oh. Yan. Blue crabs. Apat mga idol. At mayroong ito mga idol. Oh. Malalaki yung ating babae mga idol. Malalaki mga idol, malalaki. Oh, yan. Oh. Oh. So, pang isang ulaman lang talaga ito mga idol. Mayroong isang isda. Saka ito mga idol, oh. Yung alimasag na ito. Ano sa lugar niyo mga idol ang tawag ng alimasag na ito? Yan. Dito sa amin mga idol ay tinatawag ito na rokambaw. Matigas ito yung kanyang katawan mga idol, pero masarap yung laman. Dahil puro taba ito yung makukuha dito mga idol sa alimasag na ito. Oh, yan. So hanggang dito na lang mga idol ang ating video sa araw na ito. So hanggang sa muli, ingat po tayong lahat mga idol. Yan yung ating huli sa umagang ito mga idol. Yan no. Padalhin sila ng pang konsumo siguro mga idol sa gasolina.